Hi guys! So, for today's video, napunta kami dito sa may likod. Titingnan natin yung mga kambing. Ayan si Tito Leo. Si Tito yung nagsuga ng mga kambing ngayon. Ang dami guys, oh. Look. Madami pang namatay dito guys, kaya nakakalungkot. Pero madami na ding mga buntis. So, waiting na manganak ulit sila at mas dumami pa tong mga kambing. Tingnan nyo guys, oh. Ang gaganda. Ang dami nila, oh. Ayan, kasama din si Tom, guys. Kasama din yung aso na nagsusuga. Dami nila, oh. Ayan lang, ganyan lang. Kaya na nila umuwi. Nakasunod lang si Tito. Guys, eto buntis to. And also this one. Ayun din eh. Yung isa na una. Buntis din. Madami ding buntis dito guys. So, talagang madaming papalit. Ayan. Dali lang silang bantayan guys kasi tingnan nyo naman. Marunong na silang umuwi guys. Alam na nila kung saan yung daan nila pa uwi. Kailangan lang silang sundan pero alam na nila kung saan yung daan nila pa uwi kahit mauuna sila guys. Cute nga nung aso guys kasi kasama siyang nagsusuga nitong mga kambing na to. Nakabantay din siya. Ayan, nag-aakyatan ni sila. Pero etong iba guys, gutom pa oh. Ay, magpapakain to si Princess ng kambing. <laughs> Ayan no. Buntis to guys eh. Itong color brown. Ang bait naman ng Tom. Ayan o, nag-una-unahan na sila. Pauwi na yung iba doon. Eto yung iba, nagugutom pa. Ang dami na nilang nakain, pero gutom pa rin sila.
Bababa sila dun guys. Eh, oh. Bababa sila dito. Pauwi. Kasi andun sa kabila yung kulungan nila. Ayan oh. Yan sila bababa guys. Ayun yung kulungan nila. Doon. Kita nyo ba guys?
Yo! Kuya!
Sige lang. Hindi ka nila kakagatin. Yung ano lang kakagatin nila dyan.
Eh! Lapit na lapit!
Amin na.
No.
Oh, you don't want naman.
This one. Oh, what? This.
Sarap magpakain guys ng kambing oh. Mabait.
Bait sila. Eh. Lakas na kumain.
<laughs> Ayun guys, oh, doon nanginginain yung isa, wala siyang kaagaw sa mga damo doon.
Ay! Aray! <laughs> Niltak ako. Eh. Ah.
So ayan, pauwi na. Ayan yung isa.
Oo.
So, yun lang for today's video guys. Bye!